Cancer, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon pagdating sa iyong money and career. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin kung ano po ang mensahe. Okay, Spirit Guide. Tignan natin. Energy po pagdating sa kaperahan ni Cancer. We have Six of Cups. By the way, kung di po kayo makaresonate dito, try nyo tignan yung inyong other signs. Sun, Moon, Rising, and Venus. And also, this is timeless. So, kung kailan po ninyo mapanood, pwede pa rin kayong makaresonate. So, we have Six of Cups. Ito yung energy ng kaperahan po ninyo. Hmm. So, may business ba yung iba sa inyo? Pwedeng dito nyo kinukuha yung, ayan o, yung pinagkakakitaan po ninyo. Or some of you, ito yung gusto nyo gawin sa pera ninyo. Gusto nyo siyang palaguin. So, pwedeng may nag, ano dito na mag-business, ganyan. Or could be investments for some of you naman. Tignan natin. Sa career naman, we have Knight of Cups, ah, Knight of Pentacles. Ang pinapakitang energy kasi dito, ayan, pwedeng iba sa inyo, meron kayong two source of income. Yung iba naman dito, naghahanap pa kayo ng trabaho or ng side hustles. So, pwedeng yung kinikita ninyo sa current job ninyo, nafe-feel nyo talaga, nakikita nyo talaga yan, Cancer, na hindi siya sumasapat. Yes, yung iba po sa inyo, malaki yung kinikita ninyo, pero pwede po, di ba malaki yung salary ninyo, mataas, pero pwedeng malaki din kasi yung gastos ninyo, kaya hindi siya sumasapat. So, meron kayong mga kailangan gawin dyan na pagbabago. Kailangan nyo maging strict pagdating sa inyong finances. Tignan natin. Okay. Check naman natin yung energy mo. We have Page of Pentacles. Parang may inuumpisahan ka talaga dito or may gusto kang simulan. So, meron din pinapakita po rito. Ayan yung iba sa inyo, pwedeng kakatapos nyo lang sa pag-aaral. So, kaya parang looking kayo dito ng mga opportunities. Which is good. Sabi nga, ano hin eh, pag fresh grad daw talaga kayo, sulitin ninyo mag-apply kayo na mag-apply ng trabaho. Mm-mm. Kasi pag, kunwari, ilang years na nakalipas, tas tsaka pa lang kayo mag-a-apply, ganun, medyo mahihirapan na po kayong mag-work, lalo na kung wala pa kayong working experience. Kaya, ayan po, i-pursue nyo po yan. Maganda naman yung energy mo dito, willing to learn ka rin. So, pwedeng may mga trainings ka na ina-attendan.
Or you gather all informations na talagang makakatulong sa'yo. So, maganda po. Magaan naman yung energy mo dito. Tignan natin sa trabaho. If yung iba sa inyo, syempre meron naman kayong work, Ace of Cups. Ayan, so love mo din talaga yung trabaho mo. Kaya yung iba sa inyo, naghahanap lang kayo ng side hustles eh. Kasi pwedeng hindi nyo naman kayang um, hindi takasan. <laughs> Hindi nyo naman kayang alisan yung current job po ninyo. Kasi masaya pa rin talaga kayo dyan, no? Parang, ano, nakakaramdam pa rin naman po kayo ng kapayapaan at saka ng, ano yun, ng kalayaan. More on kalayaan, ayun, pagdating sa business. Kaya nga, ay, pagdating sa trabaho. Kaya nga yung iba sa inyo, naghahanap kayo dito ng side hustles kasi pwede po na flexible yung time ninyo pagdating dito sa inyong trabaho. Kaya di kayo mahihirapan. You can adjust parang anytime. Yung mga co-workers mo, kamusta? Two of Swords. Tas we have Eight of Pentacles. Siyempre, may mga doble kara ka ditong mga, ano, mga katrabaho. Ayan. So, we have Eight of Pentacles. Masisipag naman, pero mas, para mas maraming chika. Siguro yun yung isa sa mga iniiwasan mo, na maubos lang sa pakikipagchikahan yung oras mo. Hmm. Check naman natin sa pera. Nine of Pentacles. Maganda naman din yung kaperahan talaga. Ayan po. Hmm. Parang hindi naman talaga kayo nag, ano eh, nagrereklamo pagdating sa money. I mean, very thankful po kayo sa mga nare-receive po ninyo na blessings. Yun lang talaga, bawasan nyo yung mga pinagkakagastusan ninyo. Ayan o, oh, madali pala kayong matukso. So, meron dito, pwedeng kunwari nagkaroon kayo ng pera, nagagastos nyo siya kaagad. Ganon. Parang meron kaya, kaagad kayong pinagkakagastusan. So, ayan. Sinasabi nga dito, control mo daw. Na kontrolin mo yung mga temptasyon dyan sa paligid mo pagdating sa iyong kaperahan. Kasi kahit gaano pa kalaki yung pera mo, kung hindi mo naman kayang disiplinahin, kontrolin, mauubos at mauubos po talaga siya. Mm-mm. Sayang sana yung side hustles mo. Kung magsa-side hustle ka man dito, is yung side hustle mo na yan, sana is, diba, maipon mo siya. Or pwedeng yan na lang yung panggastos mo, tas yung kinikita mo dun sa business, ah, sa, sa current job mo, is pwedeng natatabi mo. Yung ganun, or napapaikot mo siya sa other pa na pwede mo pang pagkakitaan. Yung tipong mga ganyan po. Mm-mm. Sana magawa ninyo yan, Cancer. Tignan natin. Okay. Makakabayad na ba ng utang? Or meron bang magbabayad ng utang? King of Cups. Meron naman ako nakikitang nagbabayad dito, pero parang tinitipid kayo dun sa pagbabayad.
Pero may magbabayad po dito at saka may makakabayad naman, ayan. Kasi meron naman kayo ditong Nine of Cups energy. So, meron dito tinitipid yung pagbabayad sa inyo. At meron naman po dito, ayun, parang all out na. <laughs> Babayaran niya na kung ano man yung utang niya sa'yo. Or baka ikaw yun, kung meron kang utang, Cancer, pwedeng babayaran mo na para hindi na siya lumaki at di ka na magbayad ng tubo. Check natin sa nag-a-apply po ng work. The World. Hmm, madaming opportunities para sa inyo po. Kaya apply lang ng apply. At sa mga, yan, ma-approve ba yung visa mo? Six of Wands. Yes po. Ma-approve siya. Mm-mm. So, wag muna kayo magpo-post na nandito ka kunwari sa ganito, sa embassy, ganito, ganyan. Huwag ka magpo-post, di ba? Post mo na lang kapag nandun ka na sa bansa na in-applyan mo ng visa. Okay? Yan, para wala na makapag-evil eye sa'yo. Tignan po natin, okay? Ano ba yung blockages? Ano yung blockages, spirit guide ni Cancer? Pagdating sa kanyang kaperahan, pagdating sa kanyang career, sa ano or sino? Page of Swords. We have Two of Wands. Tapos, meron tayo ditong Strength. Okay. So, ang nakikita ko lang dito na, actually, wala naman ng bablock dito, no? Na specific na tao. Wala naman pinapakita. Pero, ang nakikita ko kasi dito, pag meron kayong ginusto, okay, talagang pinupush ninyo. Kahit minsan, pwedeng, alam mo yon, hindi talaga para sa inyo yung bagay na yun. Pero, pero dahil gusto ninyo, pinupush po ninyo. Kaya, ayun, medyo may nade-delays kayo ng mga other opportunities kasi dito kayo nagfo-focus. So, minsan po may mga maling bagay kayo na pinagfo-focusan. Or siguro hindi siya mali eh. Diba? Kasi gusto mo naman yun eh. Kaya lang, yun nga, parang hindi talaga para sa'yo. O sabihin natin, nasa ibang direction ka, no? Kaysa doon talaga sa direction na patutunguhan mo. So, parang naliligaw ka pala. Ganyan yung, yung nangyayari sa'yo. Kasi masyado mong pinipilit yung gusto mo. Tignan natin pagdating naman po sa Strength. Page of Cups. So, ayan, mag-, madami talaga sa inyo dito ha. Strength ninyo talaga, magaling kayong makisama. The Chariot. Yan. So, alam mo pwede mong gawin, you build connections. Yan po yung atupagin mo. So, some of you, ayan, kung <laughs> wala ka naman kayo masyadong ginagawa, build connections. And syempre, yung mga connections na i-build mo is yung makakatulong talaga sa'yo. Yung may mabe-benefit ka. Ayan po. Mm. Diba? Hindi lang, hindi lang sila yung may mabe-benefit sa'yo. Dapat may mabenefit ka rin sa kanila. Yun po. At meron tayo ditong sigil. I-activate ko po ito.
Kung meron po kayong wish about your money, your finances, business, loans, ano man yan, wish nyo na po dito. Basta about lang sa kaperahan po ninyo, ha? Activate ko na po ito at mag-wish na kayo. Okay. Hindi ko na po ito susunugin. Pero lahat ng wish ninyo, Cancer, ay nandyan na. Okay? You already have your wishes. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.